Talaga hindi ka maliligaw na yan.
Malaki na.
Natagilid na talaga. Lamig pa rin naman yun, uy.
Huwag ka mo dito, patakla ka.
Sabi mag-alala. Sabi napakarami. Sabi ni Manoy.
Tatay, ito ang boundary ng Abyawin at Binulasan.
Abay, oh, yan tulay.
Han, itong tulay, han eh.
Pero hindi sa pa ng ano, ah, Biyaw eh. Tulay.
Hmm.
Ayun ang, ito ang binulasan na.
Ah, ito dito, han eh.
Pagbaba ng tulay. Karamihan man lang barangay kahit mga ano ah, kahit mga probinsya. Pagkita na tulay, ilog,
Akin hindi, um, akin hindi, umulan. Basta.
yan yung mga boundary.
Parang tayo ano.
Magbahay nila. Hindi nagagawa din sa kanyang bahay. Hindi nagagawa na na. At takot siya na. Ah, dahil hindi ko natatak.
Good morning!
Mhm.
Good morning!
Aba, iwan!
Tayo naman dito. Good morning!
Iwan! Hello, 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 hello!
<laughs>
Sabi ko lang sa'yo.
May pusuin nga dito sa saging ay.
Ah, nadiyan pa.
Ano natin dito? Tayo ano. Ba? Lugo na kaya?
Di pa, oh, hindi pa.
Oh, wait lang ha, wait lang.
Tulong pa sa tiyo ko.
Alexa, open the door. Ikaw ano?
So yan po, at kasama uli namin.
Wala mo yan. Nagbabalik po si Alexa.
So yan po, nandito na kami sa Taniman.
Abay ako na lang.
Oh, sige dito.
Ayan. Ayan, kasama po namin yung dalawang bata. Hmm.
Alexa door.
Dati utal pa si Maloy, ngayon na hindi na.
Sabi mo, Alexa, Alexa, open the door.
Bago ako magsimula, anak, i-check ko muna yung inyong mga dala. Kung anong dala mo. Tapos, halika dito.
Aba, ay maganda ang ating kapaya.
Nini, mami, ako i-check yun sa iyo, ha. O, halika, anak. Halika, buksan mo kung ano ito.
Oo, wala nang dahon, mali.
Ito po ang nag... Ali natin.
Ang ating kapaya.
Kaya nga. Sige. Laka mo, anak.
Kaya na kami ma.
Okay.
Ayan, ito pa.
Sabi na ulit tayo mag...
Ayan, siya, si Maloy po ang naghanda na itong mga dala niya. Oh.
Mag-model fight dito ah.
May dala po siyang manika.
Uy, nagakot na ng mga pag-aso.
Ano pa?
Hey.
May dalang tubig.
Mm-hmm.
Oh, ba't ikay may dalang sito? Ito yung sobra mo kahapon?
Oo. Oh, tingnan mo.
Sobra na yan.
Oh. Ito daw po pala yung sobra ni Maloy kahapon sa school.
Pwede na lang gloves kayo, no?
May dalang Hansel.
Paba ni Shin.
Sino may bigay nito, anak?
Sabi ko na.
Uy, uy, may talong.
Ay, bigay daw po ni Ate Kiara ito.
Di, may gawa ka na itong talong.
Ay, ay gawa niya na Ninong P.
Tapos ay, oh, may mga chocolate. May kisses na isa. Tapos itong parang coin chocolate. Tapos ito, ah, anak, ito hindi healthy, ah. Yung ganito, ah.
Hindi maas.
Tapos ito po yung bigay ni Nini na mga,
Oh.
Mm.
Ito mga gloves.
ano ay, cho, ano, candies, gummies.
O, ni, iba na na yung pagkain na.
Oh, sige, bayan. Okay, ngayon naman, ang, wait lang, i-check naman natin na yung kay Nini.
Hindi tayo, tayo maglaro.
Nini, halika. Ano naman ang sa iyo? Mga baon ni Shane. Anong baon ni Shane? Wow, maraming baon si Shane. May tubig na dala. Oo, ah, pulos, ano, pulos tinapay.
Hindi.
Magugutomin <laughs> yata si Nini. Yan ito, ang dala mo, Nini. Ha? Ah, opo. Mm. Tapos may dalang oishi.
Ito durog-durog na nini.
Oh, ito naman po yung iba pang dala ni Nini. Dalawa po ang kanyang dala. Oh, may laruan siyang ganito. Ah. Aba, at may mga lipstick ng dala. May dala pang lipstick si Nini. Talagang dalaginding na. May dalang blower. May dalang tali sa buhok. May dalang headband. Yan, ano pa? May dalang suklay. Talagang para kanining dalaga na. Mm.
Oo.
Tapos may dala po na itong manika.
Nini.
Tapos yan, may mga bracelet, bracelet.
Nini dito. Nini. Dito tayo.
So ito po yung dala ng dalawang bata. Doon na kayong dalawa. At oh, baby.
Alexa, open the door.
Mm. Sige, baby. Mm. Yan, sige, diyan mo.
Oh, she. Oh, she.
So yan na po. At kami malawak na naman ang aming mga na ano ah, nagamas. Yan po. Lahat po ito gamas na. Yun lang po yung mga damo na natanggal namin. So yan po. Mabilis po magagamas itong dalawa. Ni ate, tas si Mahal. Halos po ito wala ng damo dito. Yan na lang pong aming gilid na yan ang aming gagamasan.
Pwede. Oy, dalawang bata! Inyo simutin to kamuti, ate. Sa sako.
Yan ang tinabo na ano mo? Ani tatay? Abay malalaki, uho ah. Marami naman po kaming ilalaga at babagkatin. Kuya Makoy naman po ay naglilipat na uli po ng mga suwi ng saging na tordan.
Inyo simutin dalawa. Itong hinukay ng lutaw. Nene! Nene, pwede kong kamuti.
Sige po, kuya, ilan ang nailipat mo?
Paanim na ito.
Ayan, ito pala po pang-anim na. Marami na po sige nailipat doon sa may gilid na yung gitna.
Huli.
Tapos po yung gilid ah.
Sa lahat ng tabi lang, yung mga palitan.
Mm. Lahat po ng gilid namin ay amin ang tatamnan at para po next year. O ba, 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 bago po siguro matapos itong taon na ito eh, kami may aanihin na uli sa mga bagong tanim.
Pang-over. Sipon.
Bibi ba ito ba, Bibi ay?
Tito, tito yan.
Nini, ba ito ba Nini? Ah, hani? Pagkatapos ninyo na yan. Ba ito ah? Yun nakuha lang. Hmm, lawak na po. Ito na po itatanim ni Kuya. Ah. Ah. At ito pa po yung isa tinanim.
Yan na kapatid. Pagka yung kayo nagtatabas dito, ito ah, pag ito may suwid yan ah, yun ang putulin, itaralaan niyo ito para gumanda.
Oo. Oo.
At ito na ang kapalit nila eh.
Mm.
Sacrifice siya.
Saka ko.
Yay! Para yung
So yan po, at isa-isa na pong hinahakot ni Mahal. At magtatanim na po si tate, kaya po hinahakot na ni Mahal yung mga umpok ng ano po, ang mga pinagdamuhan. Biglang linis. Ito na lang po ang aming gamasin ah.
So yan po't lahat po ng aming mga nagamas na damo. At yung pong mga bagaso na hindi naman namin nakailangan ay doon po namin tinambak ah. Hinakot na po namin kanina doon.
Ah!
Bano.
Ah! Yun ay baby ko. Yun ay baby ko. Bakit mo tinanggal?
Diyan na po si Kuya nagtatabas sa may loob ah. Si Kuya Makoy po doon sa kabila nagtatabas ng sagingan.
Bakit? Pupunta kami kay Yuhan!
So yan po. Bago po umalis si Kuya Makoy ay kanya na pong inilagay lahat yung mga kamote dito sa sako. At tinanggal na po niya lahat yung mga sungot. Ayan. Kadala-dala na lang po yan namin mamaya. At si tatay po ay panibago naman naguguhit at magtatanim na naman po uli siya. Mga may mga ulpot na ah. Yung una naming tanim. Yan. Araw lang po ang pag-itan. Yan naman po ito. Yan na lang po ang aming gamasin. Kakaunti na yun. Si Ate Huya, napakalawak na po ng kanyang nagamas. Tapos si Mahal.
Ay, wag mo yan. Nag-iipantay ng lolo.
So yan na po. At kami paalis na. Kami po babalik na lang uli dito sa susunod na araw. Yan po. Malinis na uli ang aming taniman. Yan. Uwian na. So yan po lahat ay may tanim na. Uh, pagbalik po namin dito ay mga sitaw naman po ang aming tatanim. Tapos po ay okra at talong. So yan, uwian na.
Inutusan ng Kuya Ronald. Kuya Ronald, dalhin mo yan.
Yan, tayo na. Anak, ibalik mo na ito sa kuya ah.
Tayo, tayo!
Yan po, uwian na.
Ano ba kasi Malik?
Hmm.
Ay, nag-post lang po sila eh. So yan po, pagkaga, pagkatapos na sa taniman kami sinama muna ni kuya sa ano ay, sa papuntang Dinahican kami po titingin ng isda.
O ay ano na ano siya?
Ah, sabi, uy, malayo na kayo ngayon.
Yung aming pong tricycle iniwan muna namin dun sa aming taniman. <laughs>
Ay, Mercedes-Benz.
Malayo na ang hayo ng mga dugyot.
Nakaabot ng dinahican na eh.
Ng mga maggagamas na ito ay mga putikin pampa.
Hala.
<laughs>
Bowa.
Tayo naman may ulam pa sa atin eh.
Tatay, ako nagustuhan ko kahapon.
Aba, kay maganda yung sariwa. Ay, dahil sa...
Tatay, nagustuhan ko kahapon yung pinarito na bigay ni Kuya Emil na isda.
Salmon o galunggong.
Ay, galunggong ate. Tapos binaak ni tatay.
Ay, isang daan daw nga lang. Sabi ng kuya, ay may ilang galunggong ito sa asawa na ay si Chel daw daw bumili.
Hmm.
Oh?
Abay, eh, doon naman sa naglalako sa binili na ni Isel.
Saan? Kahapon.
Yan. So yan po, pabalik na kami sa amin.
Nakaabot ang mga ano maggagamas sa dinahican ng ano.
Mga
Wala sa plano eh.
Maka four wheels. Kami po'y nagbili lang ng tulingang lapad at saka po yung pakoy.
Nakakasano naman ito, akala ko ito headset.
So yan po, at kami muna ay bumaba na. Sila po'y mauna na sa amin nila tatay. At kami po'y kukunin namin yung tricycle.
Tinamot na yung tinatawag.
So yan po, at kami nandito na, kukunin namin yung tricycle. Nakakatuwa po si Johan, oh, ah. Meron po siyang pang-spray na ganayon ah. Yan po ay pamang, ano, ah, pamangkin ko sa pinsan. Si Johan. So yan po, ito kayo nagluluto ng adobong pusit. Ito po ang aming uulamin ngayon. Yan. Tapos po ay pritong uh, pakoy. Dito naman po yung aking Mister A ay nag-aapoy na. <laughs> Nag-aapoy. So yan po, nagdidikit na po yung mister ko dito ng uling.
Nag-aapoy.
Tapos yan po. Ay, uh, tayo po ay mag-iihaw na itong tulingan.
Parang paborito ng lola, pusit.
Yan po, si tatay nagpalang ng tulingan. Yan po ni tatay ng asin. At para po tumahok. Yan, ako po na may gagawa ng sausawan.
Didikit yan.
Video kami ni Nene.
Wow! Hi, Malia!
Ay, ganda. Gigil, gigil, gigil.
Hi! Hi! Clap your hands!
Clap, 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 clap.
Clap, clap, clap!
Clap!
Oy! Oy, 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 oy! <laughs>
Parang nakimabab.
Tatawagan ko.
So, yan po, si Kuya Ronald po ay nag-iihaw na. <laughs> Yan.
Ba't mo?
Ngingiti ng walang toothbrushan. Ayos na yan.
Ayos na.
Tapos yung kanin.
Banene. How could you po?
Kain. Kain na.
Kain. Laki ng pusit, no?
Yan, tubig.
Hindi kaya maalat ang luto ko. Kuya, baka pinagbahugan mo. <laughs> Maalat pala ang aking timpla.
Ayos na niya.
Bon, pag may gusto ng sili, oh, kuya. Parang sili lang dito yung bata pa.
Pero ito naman ay walang sili pag ayaw mo. Gusto mo naman ito ay may, ito ay may suka.
Manoy! Halika na!
Isuka rin may sili.
Bibet, kami pasok!
Mm, hindi maalat.
Hop.
Ang sarap. Sariwa ko lang din ito nabili. Nung kami nanak na nag
Bibe!
Saan yun? Saan Dinahican din?
Hmm, galing din kami kaya doon, nina, nina tatay.
Halika na!
Bumili nga kami ng lamarang apat na kilo.
Hmm, isang buo.
Kaya marami pa doon sa rep na ano, palang.
Dahil nga kuya, di ba?
Aba, ako pinapaglabas nga lang sila,
Mm, ay
Ako yan.
nag-meeting.
pasay ko naman masyado.
Ah.
Wow, sarap ng inihaw.
Eh, ano. Kaya ano pala kaya ano.
Mm.
Eh, kaya na isa.
Wala.
Sa'yo.
Hmm.
Mm.
Madami yan.
Nana
Akin na yun ah.
Ito na lang kay mahal.
Tapos ako yung ako'y kakakain.
Ano kaya sa Ate Huya?
Ito, wala sili.
Mm.
Hoy, ikaw naman daraga naman mo.
Hindi man pala masyado mapahaw.
May tennis kaya yata dalaga eh.
Okay lang. Aba, okay din lang ang...
Okay na yung toasted.
Pagsalad.
Gusto ko yung toasted na ano.
Ano? Para ito ako.
May ilalim ang toasted.
Mm.
Tama lang naman yan, Kuya Ronald, hani.
Mm, kuya ba yan? Mainit pa.
Para juicy.
Mainit pa eh, kay...
Mm, yummy. Ano kaya?
Mainit, mainit. Pagbalaan mo.
Kuya!
Ito ya.
Halika na!
Ito yung magbagsak tao.
Magkano?
Sige na eh.
Ay, hindi ko kuya din.
Halika na!
Ay, hindi ko nasan yung mga iyon. Kaya nandito, si Ninay ay.
Ito na ulit, aba.
Si Mali kaya. O si Maloy.
Ito ng pakoy. May nasa may.
Mamaya, mamaya natin ang kakain.
Pero wala, matamis, matamis yung papaya.
Wala.
Hindi.
Sabi si Mario dito.
Wala na ito.
Pabay diya, kapatid.
Wala ko.
Pabay diya, oh, sa, pabay diya sa mapaha, kapatid, oh.
Ano? Hmm.
Yan, yan, sige.
Eh, yawa.
Sarap yung tiga.
Nanay!
Tapos sumuma ko isang katalo dyan.
Ha?
Buksan mo sa limamig.
Mamadami na ito.
Mm.
Malamig ano? <laughs> Tata kayo.
Para si Nini naantok, oh.
Tuma na lang kita.
Mm, sarap na tayo.
Abay, busog naman po. Ato, yali ka na!
Aba, ito. Ako ng pinggan ng akin. Ay, ito na, oh. Ito inihaw.
Ano ba?
Saka may tako may pusit.
Oo. Oo.
Mm.
Ayoko pa wala ka.
Kaya na, kaya na.
Halika na!
Halika na! Ano ba?
Ay, busog.
Ba't ang ulam ko ito eh?
Kumain na, ayo.
Halika na!
Hinihinga lang aking
May pakulo. May kumain ka muna ng kanin. Saka kita subo. Bigyan na yan.
Meron ko doon kami nakita. Malaki talaga. Yung tinatawag naming aswang.
Dapat ihaw yun.
Kaso hindi siya sariwa.
Oo.
Hindi, hindi, hindi tatay, hindi na
Alin?
Yun, daming isda.
ganun kasariwa.
Hindi ka.
Yung malaki.
Bumili ka din.
Hindi, kami nakakay
Sarap mag-ihaw pag sariwa.
Sigurado nga itong malaki.
Ate Uya, kiti ako yung aking asawa, pinicturan.
Nung nakaraan kuya ako nakabili isang kilo, isang piraso.
Mm. Tatanggalin mo yung pinakambalat.
Sabi ko si Ma'am Lali, thank you.
Isang kilo, isang piraso.
Binabalat.
Tayo sarap na yung kain, hay.
Ito, ito. Ito, inihaw.
Doon may papaya.
Hindi,
Ay, kumain.
Hmm.
tutok ka ng ano.
Mm-hmm. Tama yan ay. Oo, ang sila, yung isang suruho.
Eh, sila ko lang kanya mangga.
Sarap na ito.
Eh, tatlo.
At kami magtatrabaho din sa ito.
Ano to?
Sila to. Oo, oh, nangihingi kaya ng subo. Tignan ko na rin ng inihaw na sarap.
Kunin mo na isa.
Aba, tama na ako. Salamat, sarap kumain na.
Si Maloy pala hindi na alam ng soft drinks na yun.
Mm.
Nainom na.
Aba, hindi ko pa
Hindi
Ano na
ito.
na kaya.
yan?
Uh, paano kaya inumin hindi ka nakain?
Hindi.
Tanggal na yung sticker.
Ano sige mo na yan? Ano laga ng noodle?
Sabi.
Ba, hindi na ano daw.
Gawin mo!
Lulo.
Ah, toyo, lagyan mo lang ito.
Nasa Tagaytay sila ngayon.
Lalagyan lang ko.
Doon lang kuya sila sa may papasok.
Boyo ng noodle.
Sa likod, sa likod ng simbahan.
Yung may daycare.
Ay, ang baso.
Papasok ako kuya doon.
Sa bayan?
Hindi, yung simbahan dito lang.
Ah, dyan?
Sabi.
Oh.
Kain na. Mm.
Naisandukan mo nga si kuya.
Yung, yung may simbahan.
Ano, ano, ano lang.
Oo.
Yung papasok doon.
Pag na kuya, gusto matok na ito. Mm.
Napapadama.
Kaya mo lang ako kailangan ko hindi na naman magkain ng malaki.
Okay lang kuya yan.
Ba, hindi,
Pag hindi nagkamali ng tulingan, eh, ako yung kumain ngayon ay.
ayaw din lahat sa amin.
Wala do.
Walang pipritong salmon sa dalawang itlog.
Tungkol pa. Ano pa?
Kaya mo na, nini, bakit yun? Magkikil.
Mm.
Ano ko na ako pala ulam dito?
Mm.
Naubos ang energy paggagamas.
Parang ulam na ito, Aba, kayo lalo, ang tubig dyan eh.
Napalaban sa gamasin kaya nagutom.
Parang nung nainit na ako yung nakahingasin na din
Hindi kami kuya hindi nag-almusal eh.
Aba,
Nagkape lang kami.
ay.
malayo na.
Napagod na,
Oh, anong oras na?
Wala naman pala.
magbubuhat.
Mag alas dose na.
Titingnan ko si ate, abay, naki nagtititig na din. <laughs> Ay, kay kuya, lubat na rin.
Abay, wala naman, wala naman tubig. At ito naman, inubos pala yung tubig namin baon
Ay, wala kami tubig
At hindi ka
na.
na dala.
nagdala!
Kaya kami
Wala.
May baon kami,
manay.
Kaya kaya
teka kaunti.
Kaya kami nangihina na.
akin din, tingnan ko nga.
Ay, walang tubig.
Walang tubig.
Sabi naman niya dalawang oras lang, ayos na tatlo.
Sabi ako
Abay,
Hindi, nag,
wala nga sa inyo, kaya hindi
maganda
nag, magana
nagdadala ng
naman ang...
kuyang mag, ano, at maganda ang
tubig.
Kami nakainom kay Piyo Piyo.
panahon.
Hmm.
Tatay, ano na lang.
Tapos ay kakadipot na yung kana, yung kapatid mo.
Yung sitaw tatay at ano, ang bib ating itatanim.
Nakainom si Paul. Kanay na yata. Alam mo, may mga kakilalim yun.
Halang! Halang!
Kay Malo, <laughs> kaya kami nakakano.
Ano ba, sasakyan?
Sino na busina?
Kay Emil.
Si Emil.
Ah, natira sila.
Baka.
Sino?
Saan nakain niya?
Sino ang driver? Si Becca.
Hindi, si Emil.
Eh,
Marunong si Emil.
Marunong pag ko yun.
ba, malam na.
Ba?
Oo, kaya naglabas.
Mag-asawa eh.
Inilasod, tigta ng ballpen.
Abati.
Meron na eh.
Ano eh? Kakaunti na yung gilid laang natin sa may kapayan na wala ng dahon namin. Ang gamasin, tapos na.
Lahat pala papunta rin dito, may dalang plastic at, at ulap. Tapos ay balot.
Ay, kabayo.
Oo, oh, malay may kuwan, biglang sumuping. Sumuping, sumuping na ba? Sumuping.
Oo, nini, oo.
Nauntan na ni sumuping.
Sumuping.
Uh,
Katang pati na. Nang kan, subuan.
Buksan mo nga yung, yung electric fan para malamig ang kanin.
ah, lagyan mo sa kuyo.
Ba't parang hindi ka nanginginog po? Mm-mm.
Hindi, mami, buksan mo
Mm.
Ang makiputol nung kuwan.
yung
Kasi.
Kaya soft drinks.
Bawal ang tuloy niya, nakakalasang pa lang.
Sige.
Ano ba kaya yan?
Royal yan, royal.
Naghuhumo si Nini.
Ha? Hmm, ha, ha.
Hindi ka naman arin dito, Nini, papaya.
Bawal ba na sa mga
Ba, hindi. Ay.
Uy, parang magkakulay mo ng papaya.
Aray po nanay, huwag ka na maingay sariwa.
Ito naman magkakulay na ito.
Uga!
Nang hindi si Nini, hinindian. Kain.
Tikman mo po nanay ito katamis.
Gusto nga yun.
Kaya na tayo magmukbang doon.
Oo nga, kuya.
Taniman.
Sabi ko wala kita ko si kuya tayo magmumukbang doon.
Ngayon mismo. Ang gano'n, mga gano'n, boodle bite.
Kasi may dalang, dalang uling, pusit.
Oo.
Eh.
Tapos ay,
Iihaw ka doon ng ano.
Inihaw ko yung pusit. Ako ay magaling malaki naman.
Pusit tsaka pork chop.
Pagbalik natin.
Sayang.
itaw ninyo mahinog na langka at doon natin babahakin ang langka.
Oo, no.
Kasi magmumukbang doon ng kanin.
Yun ang matamis natin, ano?
Ay, sarap.
Tapos ay, pagkatapos ay punta doon sa tapat sa dagat.
Pero sa kuya.
Oo na.
Diba? Utoy. Tapos ka nang kumain, ito may pasok ha. Ito huwag pa kasang gumala.
Kuya, ano yun, ano, ito.
Dali naman doon. Ayoko na.
Kuya.
Hindi mo.
Hmm, ano, ano na.
Ba?
Naku, wala tang masarap yung
Sarap yan.
mga sabaw ah.
Laki na yung pagkatapos ay masarap mahiga. Sa luya ka na eh.
Na maginhawa.
Mm.
Ano masarap ay mahiga?
Papantok.
Parang mga sundalong kain.
Hindi, hindi.
Napalaki ng kain ako doon. Sold na sold. Baka yung po si Mike na yung ano pa. Makain ng lupa.
Man, may mga may mga bangka doon.
May, pag nakita may bangka na hindi kita halos yung pangalan, ay may magbababa.
Nakita mo yung hindi mo nakita yung mga nakalatag doon?
Ay, baba, Eh pero baka naghahakot pala ng ano, baka pahapon pa ang baba na pala.
Naghahakot. Kaya nga nakaredy mal yung yelo doon sa may sasakyan ay.
Ngayon, yun, ngayong umaga.
Ngayon nga. Abay kami na may maghintay, kami ay gutom na. <laughs> Hindi namin tayo maghintay.
Anong pangalan ng bangka?
Hindi ko alam.
Yung sasakyang malaki may yellow. Tapos may nakalatag sila.
Ano pang ayan pangalan ng anong anong pangalan ng ng truck? Ah.
Hindi ko na nabag.
Ang isdaan.
Bay, nung kami ni Juju.
Hindi ma...
Pinahingi ako, binigyan ako, bay, labing dalawang tulingan naman.
Maganda rin tayo sumakay ng... May buhit.
Kuya, nung kami sumakay, pinsan din nila.
Mm. Kaya pahingi lang yung isda.
Ay, di kami bibili ano. Kami, aba, pinaglalagyan kami sa plastic at yun ang mga bibili namin ay.
Dami.
Aba, sabi ng may-ari sa amin ay, inyo na iyan.
Ay, kaya niya tataba.
Dami, kuya.
Magkano kilo na isda doon?
Kuya, kain na.
Kain.
Ha?
Oh.
One, uh, ano, one fifty.
one fifty.
Mahal din. Pero ano baba na isda?
Dapat ay maganda pagka may nadating ha.
Kaya lang, sariwa.
Hindi pagka may maganda doon ay may
Malagyan, sariwa ang tulingan.
Hindi, kumain na, tuloy-tuloy, may inihaw pa.
kakilala.
Mainit pa.
Kain ka.
Isang hindi may nasa may pride.
Siling haba.
Siling haba.
Kaya inabot kong pulot. <laughs> Pinatagay ako.
At ako'y dumaan doon ay. Nung hapon, madami pangalan ko natira.
Tatamad na.
<laughs>
Bakit ka punta?
Matamad ka lang.
Hayaan mo na, kuya.
Ay, tama.
At akin papakain sa aso.
Tama na kuya.
Tanay.
Papakain mo sa aso.
Mamaya natin ano.
Tanay, tanay, may ako nagkailay kamuting nilaga.
Yeah.
Ha?
Ano yun?
Pero tapos na, hindi lang natapos sa tanay, hindi na
Hindi nanay, kain kain.
Saka yung kay Ate Huyota, yung kay Ate Huyota, tatabasan na lang.
hindi
Aba, nalinis na ni kuya ay.
Kasama ka rin.
Marami ako doon.
Hindi, kunin pa.
Two five.
Tulog ka na, nini. Inantok ko na. Ito, inantok na.
Wala kasi puno na ng laman na yun na rin.
Tulog na ako.
Dali lang yung takman.
Wow, nag-iitaas na si, si Utang Hani, oh.
Ay.
Nag-ano na siya, dudugsong.
He! He!
Tutulugin ko na sa nini.
He! He! He!
Anak, yung mga mga balat ng papaya, ipunin mo at bibigyan sa mga manok.
He! He! He!
Kaya gusto ng mga manok.
eleven forty-five.
Ay, talaga namang uho ang mga aso. Tuwang tawa.
Alarma.
Ay, nanay, ito pong sabaw ng pusit. Akin na po yan, ah.
O, sama mo dito.
Sabaw ko na.
At kakainin ng mga aso.
Agalaw. Ang gulo naman. Di si Tulad siya nagtutulak.
Kasi niya mga kay may ulan ng konti.
Na.
May diling po pati.
Ika.
Patutulugin ko dito. Sabi niya.
Ato bubagaman yung buto na sitaw morena.
Aba, oo.
Wala marami sitaw ay. Ay.
Ay, hindi na ako bibili.
Dami-dami na tatanim. Aba, i-try mo na yung iyo. Aba, yung pala na natanim sa Adobe yan, ah.
Si ate, do, si ate daw ay nagpabili, ano daw po ay.
May na lang piraso.